Ilagay na natin ang mga sangkap para sa ating macaroni fruit salad. Wow! Ready na! At dahil malamig na, atin na itong tikman. Kaya gawin mo na rin mga katara. At dahil kanina pa ako nagpakulo ng tubig at kumukulo na, pwede na nating ilagay ang ating macaroni. Haluin lang natin ito ng saglit. Pagkatapos, atin na itong takpan at hayaang kumulo ng kumulo. Atin nang i-check ang ating macaroni na pinakukuluan. Para ka lang nagluto ng pasta. Atin nang tikman ang macaroni kung ito ay al dente na. Dahil luto na, atin nang banlawan ang elbow macaroni sa running water para huminto ang cooking time ng ating macaroni. Ating i-drain ng mabuti ang macaroni niluto natin para mawala ang excess water nito. Dahil kumpleto na ang ating mga sangkap na kailangan sa macaroni fruit salad, atin ang umpisa nito pagsama-samahin. Lagay na natin mga katara ang naluto nating macaroni. Sunod naman nating ilagay ang sibuyas na puti. At ilagay na rin natin ang garlic, ang garlic powder, paminta at asin. At kasunod naman natin ilalagay ang sahog nating manok na pinakuluan na natin kanina. At ilagay na rin natin ang fruit cocktail na hindi mawawala sa macaroni salad. Tapos, atin lang itong haluin ng mabuti. Ilagay naman natin mga katara ang mas lalong magpapasarap sa macaroni salad. Ilagay ang all-purpose cream. Isunod na rin natin ang condensed milk na ilagay. Tapos, isunod na natin ilagay ang mayonnaise. Haluin lang natin ulit ng mabuti ang macaroni fruit salad nang mahalo ang all-purpose cream, condensed milk at mayonnaise. Ayun naman, ilagay na natin ang cheese sa ating macaroni fruit salad para mas lalong sumarap ito. Kaya, haluin lang ulit natin ito mga katara. At makalipas nga ng ilang saglit pa mga katara, ready na ang ginawa nating macaroni fruit salad. Kaya ano pa hinihintay natin mga katara? Tikman na natin ang bagong gawang macaroni fruit salad. Sigurado, napakasarap nito dahil sakto ang mga sangkap na ating inilagay. Ang unang subo, syempre sa akin. Mmm, sobrang sarap na macaroni fruit salad. Ano pa hinihintay natin? Ilagay na natin sa ating food keeper at para mailagay sa rep. Para lumamig, sigurado mas masarap to kapag malamig at creamy-creamy pa.
Makalipas ng ilang oras ng ating pagpapalamig sa ating macaroni fruit salad, atin na itong tikman, mga katara. Yum, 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 mga katara. Kaya, iinggitin ko muna kayo muli sa aking macaroni fruit salad. Ikalawang subo, para sa inyo naman to. At ang ikatlong subo, syempre sa akin muli. Malalasahan mo talaga ang lahat ng sangkap na aking inilagay. At lalo na ang sibuyas na puti. Mag-subscribe ka na para updated ka kapag may bago kong mga videos. Mag-like, mag-comment at pakishare ng video.